Kumusta sa'yo? Nandito na naman tayo para sa isang um, masusing paghihimay. Ang topic natin ngayon, isang bagay na sigurado akong nararanasan nating lahat. Takot. Pero titingnan natin siya kasama ng ano, pananampalataya, at ang babaguhin siguro ng usapan natin ngayon ay yung definition mo ng katapangan. Kasi madalas pag sinabing matapang, iisipin mo, ah, walang takot. Pero ipapakita ng ating material ngayon na baka nga, e kasama pa sa equation yung takot para sa tunay na katapangan. Ang mga insights natin galing sa isang source na um, sinusuri itong konsepto mula sa pananaw na Kristiyano at biblical. At alam mo, kahit madalas parang nakadirect siya sa mga leader, yung mga prinsipyo dito sobrang importante para sa ah, kahit sino sa atin na humaharap sa mga hamon o mabigat na desisyon. So, ang misyon natin, himayin itong mabuti, alamin natin kung paano nga ba yung mismong takot na yung ah, madalas nating tinitingnan bilang hadlang, eh baka yun pa pala yung maging parang trigger para sa mga makabuluhang pagkilos. Sige, simulan natin to. At may isang tanong dito mula sa ating source. Paano kung ang mismong takot na pumipigil sa'yo, ang siyang magtutulak pala sa'yo tungo sa pinakamalalaking tagumpay mo? Siyempre, ah, familiar tayo sa takot, di ba? Lalo na pag malaki yung nakataya. Pero ano nga ba talaga to? Saan ba talaga to nanggagaling?
Magandang tanong yan kasi ayon dito sa ating pinag-aaralan, parang may dalawang pangunahing dimensyon ang takot. Una, nandyan yung aspetong ano, biological. Ito yung natural nating reaksyon para mabuhay, yung kilalang fight or flight response. Pag may danger, di ba bumibilis yung tibok ng puso, tumatalas yung senses, may rush ng adrenaline, kumbaga automatic yan sa katawan natin.
Ah, okay. So parang hardwired talaga siya for survival. Isang klase ng um, regalo, ganun ba?
Oo, tama. Isang mekanismong pangkaligtasan. Pero hindi lang diyan nagtatapos. Kasi meron ding aspetong spiritual ang takot ayon nito sa material. Binabanggit nga yung Genesis eh, chapter three verse ten. Nung matapos sumuway sina Adan at Eva, di ba, nagtago si Adan kasi natakot daw siya. At ang takot dito, parang hindi lang basta takot na ah, mahuli. Mas malalim daw yung takot sa pagkahubad, sa judgment at lalo na sa pagkahiwalay sa Diyos. Sinasabi dito na itong spiritual na takot yung madalas gamitin, kumbaga, ng kaaway para tayo'y maparalyze, para pigilan tayong gawin yung kalooban ng Diyos.
Hmm, interesting yan. Ibig sabihin, hindi lang pala isa ang klase ng takot. Meron bang mga ah, kategorya nito na dapat nating malaman?
Oo, meron. Parang may spectrum siya. Binabanggit dito, una, yung healthy caution or prudence. Yun yung pag-iingat na kailangan natin, di ba? Tumingin bago tumawid, mga ganon. Normal yun. Meron ding situational fear. Ito yung kaba sa specific na sitwasyon, gaya ng um, public speaking, o kaya pag naghihintay ka ng resulta ng medical test. Madalas temporary lang to. Tapos meron ding mas matindi. Nandyan yung chronic anxiety or worry. Yun yung parang palaging kang balisa na minsan di natugma sa tunay na panganib. May phobias din, yung sobrang tindi at irrational na takot sa heights, sa enclosed spaces. At meron pang existential fear, yung malalim na takot about meaninglessness, pag-iisa, kamatayan. Pero ang focus natin dito sa pag-uusap na to, yung talagang takot na humahadlang sa'yo sa pagsunod, di ba, sa tawag ng Diyos.
At itong mga takot na to, lalo na siguro yung nagiging chronic o yung situational na sobrang tindi, meron siyang malaking epekto sa isip at katawan natin, no? Yung parang nag-o-overload yung sistema.
Tumpak. Kasi pag active yung takot, yung amygdala natin, yung fear center sa utak, nagpapadala yan ng signal. Nagre-release ng stress hormones, yung cortisol, adrenaline. Kung saglit lang at may tunay na danger, okay yon, nakakatulong. Pero pag madalas o palagi yan, dito na pumapasok yung mga ah, negative na epekto. Pwedeng magkaroon ng tinatawag na cognitive impairment, nahihirapan kang mag-isip ng klaro, humihina yung decision-making mo.
Ah, yun ba yung parang nagiging foggy yung utak mo? Hirap mag-focus?
O pakiramdam mo wala kang kontrol. At syempre may mga physical symptoms din, di ba? Sakit ng ulo, madaling mapagod, minsan may problema sa tiyan. Pero bukod sa physical at mental, binibigyang diin dito sa source yung epekto niya sa espiritual na aspeto.
Okay. Ano naman yung epekto niya sa ah, pananampalataya natin o sa relasyon natin sa Diyos?
Dito raw nagiging ah, mapanganib yung takot. Sinasabi dito na parang sinisira niya yung tiwala mo sa Diyos. Pinipigilan ka niyang sumunod sa mga gusto niyang ipagawa, pinapaliit niya yung pag-asa mo, at naglalagay siya ng parang pader sa pagitan mo at ng Diyos. Kumbaga, sinusubukan ng takot na agawin yung atensyon mo at yung pagtitiwala mo mula sa Kanya. Na para bang, ah, nag-iisa ka lang at wala kang magagawa.
Okay, okay. Napakalinaw na. Yung takot, totoo siya, complex siya, at may malaking epekto.
Mhm.
Pero dito na papasok yung um, pinaka-core concept siguro, no? Mula sa source, ang katapangan daw ay hindi kawalan ng takot, Kundi pananampalataya na nagtatagumpay sa kabila ng takot. Wow! Paano nangyayari yun? Paano posible yun?
Ito talaga yung puso, no, nitong pinag-uusapan natin. Yung tunay na katapangan daw kasi, ayon sa pananaw na to, hindi siya yung panlabas na tikas lang na parang, ay, di ako natatakot. Hindi. Ito raw ay isang panloob na desisyon, isang internal resolve. At ang ganda dito, ibig sabihin hindi lang to para sa ilang special na tao. Accessible daw ito sa lahat ng nananampalataya. Paano nga ba nagagawa ng faith na manaig sa fear? May ilang paraan na binabanggit dito. Una, binabago ng pananampalataya yung focus mo. Imbes na nakafocus ka sa laki ng problema o sa mga what-ifs na nakakatakot, di ba? Inililipat ng pananampalataya yung tingin mo patungo sa Diyos, sa kung sino siya, sa mga pangako niya, sa kanyang kapangyarihan, sa history niya ng pagiging tapat. Pangalawa, inaangkla ka ng pananampalataya sa mga pangako ng Diyos. Ang dami sa Biblia, di ba? Mga kasiguraduhan tulad ng sasama ako sa'yo, hindi kita iiwan. Hawak yan ng mahigpit sa mga pangako niyan, parang anchor sa gitna ng bagyo.
Sam, alam mo, kahapon habang naglalakad ako pauwi galing trabaho, parang nakita ko yung bagong bukas na kainan sa kanto na mukhang masarap ang mga pagkain. So parang internal adjustment muna. Kailangan baguhin yung tinitingnan at yung pinanghahawakan bago yung actual na kilos.
Eksakto. At kasunod niyan, pangatlo, nagtutulak ito sa pagsunod. Kasi pag yung foundation mo ay tiwala na mapagkakatiwala ang Diyos, mas nagkakaroon ka ng lakas na sumunod sa Kanya. Kahit pa yung utos niya parang hindi logical o delikado sa tingin ng mundo. At yung mismong action na yon ng obedience, yon yung madalas na bumabasag sa power ng fear sa buhay mo. Pang-apat, nagpapalago ito ng pagtitiwala. Hindi ito one time ah, parang muscle yan na lumalakas habang ginagamit. Sa bawat instance na pinipili mong magtiwala sa Diyos, despite the fear, lalong tumitibay yung trust mo sa Kanya. At panglima, nag-iimbita ito sa kapangyarihan ng Diyos. Ipinapaliwanag dito na kapag kumikilos ka sa pananampalataya sa gitna ng kahinaan mo o takot mo, binibigyan mo ng space si Lord na ipakita yung lakas niya. Naalala mo yun sa two Corinthians twelve nine? Sa ating kahinaan, doon nagiging perfecto yung power niya.
Grabe. Ang ganda nga nung mga example sa Bible na binigay sa source kasi pinapakita nila na hindi sila um, mga superhero na walang kaba. Mga totoong tao sila na nakaramdam ng totoong takot, pero pinili pa rin nilang kumilos dahil sa faith.
Totoo yan. Sila mismo yung proof na hindi absence of fear ang courage. Kunwari si Joshua, inutos siyang pamunuan yung Israel papasok sa Promised Land, di ba? Laban sa mga higante, mga fortified cities. Sino ba naman di matatakot doon? Kaya nga paulit-ulit siyang sinabihan ni Lord, magpakatatag ka at magpakatapang. Yung mismong pag-ulit na yon.
Oo nga, ano.
Parang pag-acknowledge na ni Lord na alam kong natakot ka, Joshua. Tama.
Eksakto. Alam ng Diyos na may fear siya, pero yung katapangan ni Joshua, hindi dahil nawala yung takot. Galing yun sa pagpili niyang mas pagtiwalaan yung presence at promises ni Lord at yung mga ginawa na ni Lord sa past para sa kanila. Ang action niya, sumunod siya kahit weird yung instruction, di ba? Yung pagmarcha sa Jericho. Isa pa, si David versus Goliath. Imagine mo, buong army ng Israel kasama na yung hari nila, takot na takot kay Goliath, paralisado sila. Pero itong si David, yung shepherd boy, hindi siya natakot in the same way. Bakit? Hindi dahil mas malakas siya o walang kaalam-alam sa danger, kundi dahil ayon sa kwento, mas malaki yung faith niya sa Diyos kaysa sa laki ni Goliath. Yung tapang niya naka-root sa faith na God will defend His name. Ang action, hinarap niya si Goliath, hindi with the king's armor, kundi yung sling niya and in the name of the Lord.
So hindi lang basta lakas ng loob, kundi yung source ng lakas ng loob na yon, yung trust kay Lord.
Tama. At last example, si Esther. Reyna siya. Pero yung paglapit sa hari ng di tinatawag, pwedeng ikamatay niya. Legit yung fear niya, di ba? Pero yung famous line niya na, "If I perish, I perish," hindi yun resignation sa fear. Declaration yun ng faith na mas importante yung purpose ng Diyos at yung kaligtasan ng mga kababayan niya kaysa sarili niyang buhay. Ang action niya, hindi siya basta sumugod. Nagplano siya strategically, lumapit sa hari, at naging instrumento para mailigtas yung mga Hudyo.
Wow. Malinaw sa mga examples na yan yung pattern. Real fear, tapos may overriding faith na nag-lead sa courageous action. Ngayon, paano natin to isasalin sa panahon natin? Sa mga ah, challenges natin sa work, sa family, sa mga decisions?
Ay, sobrang applicable nito sa atin ngayon. Tingnan natin yung ilang scenarios. Halimbawa, sa mahihirap na desisyon, pwedeng ito'y um, strategic shift sa business, pag-allocate ng resources, o kaya personnel decisions. Ang common fear dito, di ba? Failure, criticism, yung uncertainty ng future. Ang faith-driven approach daw na sinusuggest dito. Una, humingi ka ng wisdom and guidance kay Lord, prayer, word. Pangalawa, gawin mong priority yung principles, integrity, justice, hindi lang yung potential outcome. Pangatlo, magtiwala ka sa sovereignty ni God, gawin mo yung best mo, prepare ka, pero trust Him with the results. Pang-apat, maging willing kang kumuha ng calculated risks pag klaro yung direksyon niya.
Okay. Pero paano kung clear ka na sa desisyon, pero yung takot mo ay yung reaksyon ng iba?
Yung pagtutol mula sa organization mo o ibang tao.
Ah, magandang point yan. Madalas, yung fear dyan, yung mapag-isa, ma-retaliate, o mawalan ng influence or position. Ang faith-driven response naman daw dyan, una, tandaan mo na God's approval matters most. Pangalawa, speak the truth in love, may respect pa rin. Pangatlo, mag-persevere ka sa gitna ng opposition kasi yung faith mo yung magpapatibay sa'yo. Pang-apat, humanap ka ng support system, mga taong may kaparehong values. At sa mga ethical na dilema, dito madalas yung takot na may mawawala, client, deal, trabaho, or yung pressure na mag-compromise. Ang faith-driven compass mo. Una, integrity is non-negotiable. Pangalawa, trust God as your provider, na kaya niyang mag-provide kahit piliin mo yung tama. Pangatlo, consider the long-term impact, hindi lang yung short-term gain o pag-iwas na gulo. At pang-apat, kumuha ka ng lakas sa mga example sa Bible, di ba? Sila Daniel, si Joseph, nanindigan sila kahit mahirap.
Nabanggit din sa source na um, importante na ma-distinguish natin tong faith-driven courage sa ano, recklessness, sa simpleng kapusukan. Hindi pala to basta sugod lang.
Oo, napakahalaga niyan. Kasi yung tunay na katapangan na galing sa pananampalataya, hindi siya bulag. May kasama siyang wisdom, planning, prayer, preparation. Naalala mo, si Joshua nagpadala ng spies. Si Esther nagplano maigi. Ang recklessness sa kabilang banda, madalas yang um, ini-ignore yung reality, yung potential consequences, minsan galing pa sa pride or desire na magpasikat. Ang pananampalataya, hindi niya tinatanggi yung reality ng danger. Haharapin mo yung reality na yon kasama si Lord, yung presence niya, promises niya, power niya. So, inaaral pa rin natin yung risks, nag-prepare tayo, humihingi tayo ng wisdom, tapos kikilos tayo with trust na He will guide us. Gawin natin yung part natin wisely, then trust God for His part.
Okay, ang ganda ng mga concepts. Pero paano natin to gagawing um, personal at practical? Dito papasok yung tinatawag sa source na Fear versus Faith Audit. Parang personal check-up. Mukhang useful tool to.
Ang goal ay para matulungan kang una, makilala mo yung specific fears mo. Pangalawa, matrace mo yung root cause. Pangatlo, mapalitan mo yung lies ng fear ng truth ng God. At pang-apat, magawa ka ng concrete step of faith. May limang steps to na sinusuggest. Step one, tukuyin ang tatlong kasalukuyang takot mo. Kailangan daw maging specific. Halimbawa, imbes na takot akong mabigo, mas specific yung takot akong hindi makapasa sa board exam kasi baka ma-disappoint yung pamilya ko at isipin nilang di ako sapat. Ganun, isulat mo daw yung top three mo ngayon.
Step two. Alamin ang ugat, core concern. Sa bawat takot, tanungin mo raw yung sarili mo ng bakit, paulit-ulit. Bakit ka takot ma-disappoint sila? Kasi gusto ko approval nila. Bakit mo kailangan yun? Kasi pakiramdam ko, dun nakadepende yung value ko. Ah, so yung root pala, pwedeng fear of rejection or fear of being unworthy or looking for validation sa maling source?
Hmm. Pero hindi ba mahirap minsan ma-identify yung pinaka-root talaga? Baka akala natin yun na, may mas deep pa pala. May tip ba dito kung paano masisiguro?
Magandang tanong, Glenn. Ah, hindi dinitalye yung paano masisiguro, pero ang parang implicit na advice ay yung honesty sa sarili at yung paghingi ng tulong sa Holy Spirit sa process. Minsan, kailangan ng time, ng reflection, ng prayer para makita talaga yung ugat. Okay, tuloy natin. Step three. Isulat ang mga pangako o katotohanan ng Diyos na kumokontra dito. Ngayong may idea ka na sa root ng fear, hanap ka sa Bible ng truths na direct na sumasagot doon. Halimbawa, kung yung root ay feeling unworthy or inadequate, di ba? Andyan yung Philippians four thirteen, I can do all things, or Ephesians two ten, we are God's masterpiece. Kung validation from others, andyan yung Galatians one ten, pleasing God versus man, or First Peter two nine, you are a chosen people. Hanapin mo yung verses na parang gamot doon sa root fear mo. Step four, isapuso at isabuhay. Hindi lang to checklist. Kailangan mong i-meditate tong mga truths na to. I-memorize mo yung mga powerful para sa'yo. Gawin mong prayer. Sabihin mo ng malakas pag umaatake yung takot. Isulat mo sa journal mo kung paano to nagbabago ng isip at pakiramdam mo. Ito yung renewing of the mind. At step five, gumawa ng hakbang ng pananampalataya. Hindi siya nagtatapos sa isip lang. Ano yung isang maliit pero concrete na step na pwede mong gawin na nagpapakita ng trust mo kay Lord at sa promises niya despite the fear you feel? Kung takot ka sa difficult conversation, yung step mo is pray about it hard, prepare, tapos iset mo na yung meeting. Ito yung FaithInAction.
Napaka-practical nga, parang personal na um, training ground to para palakasin yung faith muscle natin laban sa takot. At tama ka, mukhang hindi to one time lang, kundi isang ongoing exercise sa spiritual life natin. So anong ibig sabihin ng lahat na nito para sa'yo na nakikinig ngayon? Ang pag-unawa sa connection ng fear at faith, hindi lang siya um, theology o kaalaman. Para siyang nagbibigay sa atin ng blueprint para makapamuhay ng may mas malaking purpose, resilience at peace, kahit maraming challenges. Sabi nga dito sa source, pinalaya tayo nito mula sa pagiging paralisado ng takot Para masunod natin yung tawag ng Diyos.
Oo, at higit pa dyan, pinapapalalim nito yung relationship natin sa Diyos, yung pagkilala at pagtitiwala natin sa Kanya, nagdudulot to ng tunay na kapayapaan, yung sinasabi sa Philippians four point seven na peace that surpasses all understanding. Nagbubunga rin to ng mas authentic na leadership, yung hindi based sa yabang, kundi sa faith na mas malaki sa fear. At syempre, pinalalago nito yung spiritual maturity natin. Sa mas malawak na tingin, yung ganitong klaseng pamumuhay, nagiging testimony yan sa mundong puno ng takot, nagiging inspiration. Pinapalakas nito yung simbahan bilang asin at ilaw. Pwede nitong baguhin yung culture sa workplaces natin at nagiiwan to ng legacy ng courage rooted in faith para sa mga susunod sa atin.
Napakaganda. Siguro yung pinaka-takeaway ko dito, at para na rin sa iyo na nakikinig, hindi pala natin goal na maging totally fearless. Ang tunay na aim ay matutunan kung paano kumilos ng may tapang, kahit may takot. Kasi naka-anchor tayo sa isang pananampalatayang mas matibay at mas malaki kesa anumang fear na hinaharap natin.
Eksakto. Gaya ng sinasabi dito, it's not about never being afraid again. It's about constantly and intentionally choosing to trust a faithful God who is bigger than whatever you're afraid of. Pang-araw-araw yan, minsan bawat oras na pagpili.
At bilang panghuling pagninilay para sa'yo, based sa lahat ng napag-usapan natin ngayon, lalo na yung mga examples at yung audit, anong isang matapang na hakbang nung pagsunod na marahil matagal mo nang iniiwasan dahil sa takot ang maaari mong gawin ngayon? Isang step na posibleng magbukas ng bagong pinto para sa team mo, sa business mo, sa ministry mo, o kahit sa personal growth mo. Pag-isipan mo yan hanggang sa susunod nating paghimay.